Ngayon ay pag-uusapan natin ang limang bagay na hindi mo dapat tinitipid kung goal mo na magkaroon ng maginhawang buhay sa hinaharap. At una sa ating listahan sa limang bagay na hindi mo dapat tinitipid ay ang iyong skills at kaalaman. Kailangan mong intindihin na ang tagumpay ay hindi tsamba o basta lang na nangyari. Malaki ang pinagkaiba ng taong yumaman dahil nanalo ng malaking halaga sa loto at taong yumaman dahil sa kanyang skills at kaalaman sa napili niyang larangan. Ang success ay palaging nagsisimula sa investment natin sa ating sarili. Kung marunong kang mag-basketball ngayon, yan ay dahil sa mahabang oras na inilaan mo para matutunan ang laro. Kung magaling ka naman tumugtog ng gitara, yan ay dahil sa iyong dedikasyon na mag-ensayo. Kung marami ka namang alam sa mundo ng pagnenegosyo at pag-i-invest, yan ay dahil sa iyong willingness na matuto sa iyong mga karanasan at karanasan ng ibang tao. Magkaiba tayo ng kahulugan sa salitang success dahil magkaiba tayo ng interest at goal sa buhay. Ang kahulugan ng success sa iba ay maraming pera, malaking bahay at maraming sasakyan. Yung iba naman ay malusog na pangangatawan, simpleng pamumuhay at masayang pamilya. Kahit ano pa ang gusto nating maabot, mapamaterial man yan o kalusugan, hindi pa rin nagbabago ang principle na kung gusto mong maging successful, kailangan mong mag-invest sa iyong sarili. Gamitin mo ang iyong oras at pera sa mga bagay na marami kang mapupulot na aral. Huwag mong tipirin ang parteng ito. Mag-invest ka palagi sa iyong sarili. Aralin mo lahat ng bagay na kailangan mong matutunan. Isipin mo na lang na kung hindi ka pa successful o hindi mo pa naabot ang uri ng buhay na gusto mo, ibig sabihin marami ka pang dapat matutunan. Ang uri ng buhay na meron tayo ngayon ay resulta lang ng ating mga desisyon. At ang nag-impluwensya naman ng ating mga desisyon ay ang ating isipan. Kaya ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang mag-invest sa ating sarili. Kailangan nating mag-acquire ng kaalaman at mag-develop ng skills. Una nating trabahuin ang ating sarili dahil ito ang pinakasiguradong paraan kung paano yumaman at manatiling mayaman. Ang mga taong nanalo ng malaking halaga sa loto ay nakachamba lang. Nakatanggap sila ng malaking halaga pero ang kanilang mindset at skills ay katulad pa rin noong mga panahong wala pa silang pera. Kaya ang common na nangyari sa kanila ay bumalik sa pagiging mahirap paglipas ng ilang taon. Pero ang mga taong yumaman na hindi umaasa sa tsamba, sila yung mga taong merong generational wealth. Kahit mga anak at apo nila ay namana ang kanilang mga kaalaman at pag-uugali sa pag-handle ng pera. At siguro ay isa ito sa dahilan kung bakit ang mga mayayaman ay patuloy na yumayaman dahil nakafocus sila sa pag-improve ng kanilang sarili. Patuloy sila sa pag-acquire ng knowledge, gutom sila sa mga bagong ideya at willing sila na mag-adapt sa pagbabago. Kahit ano pa ang sitwasyon mo ngayon, kahit maliit pa ang iyong income o baon ka sa utang, kaya mo yang lagpasan as long as nakafocus ka sa pag-improve ng iyong sarili. Tandaan mo na lang na ang success ay hindi mo yan dapat hinahabol. Kusa yang lalapit sa kung sino ang deserving.
Number two. Ang iyong kalusugan. Hindi ka magkakaroon ng maginhawang buhay kung palagi mong tinitipid ang lahat ng bagay, lalong-lalo na pagdating sa iyong kalusugan. Ang ating kalusugan ay puhunan natin sa lahat ng bagay. Ika nga sa kasabihan, health is wealth. Ang ating kalusugan ay ang dahilan kung bakit nakakapag-isip at nakakakilos tayo ng maayos. Kung wala ito, mawawala rin halos lahat ng bagay na meron tayo. Mawawalan tayo ng trabaho, pera, self-confidence, motivation at peace of mind. Kaya napakahalagang mag-invest din tayo sa ating kalusugan at kalimutan nating magtipid sa parteng ito. Merong apat na bahagi ang ating kalusugan. Una ay physical, pangalawa ay mental, pangatlo ay emotional at pang-apat ay spiritual. Ang bawat bahagi ay mahalaga, kaya kailangan mong mag-invest dito. Sa iyong physical health, kailangan mong kumain ng mga masustansyang pagkain. Dapat ay meron kang sapat na pahinga at huwag i-underestimate ang walong oras na tulog araw-araw. At syempre, kailangan mo ring mag-exercise. Sa iyong mental health, dapat ay iniiwasan mo ang mga negative information at hindi magagandang ideya. Dapat ay marunong ka ring mag-filter ng mga bad news o mga impormasyon na hindi makakatulong sa iyo. Ang dapat mong gawin ay mag-focus sa mga available opportunities sa iyong paligid. Sa iyong emotional health naman, dapat ay iniiwasan mo ang mga toxic na tao o mga taong insecure sa achievement ng iba. Hanapin mo yung taong ini-encourage ka na mag-grow at gawing meaningful ang iyong buhay. At sa iyong spiritual health, dapat ay alam mo ang iyong purpose. Ang ating purpose ay ang magbibigay meaning sa ating mga ginagawa. Mag-meditate ka o di kaya ay magdasal. Kailangan mong intindihin na ang ating kalusugan ay isa ring investment. Kung napapagastos ka para sa ikabubuti ng iyong katawan, halimbawa bumili ka ng food supplements, gym equipment, gym membership, air purifier, komportable na higaan at malambot na unan, isipin mo na investment ang mga yan at hindi gastos dahil meron siyang magandang return sa iyong sarili. Makakapag-isip ka ng maayos at meron ka ring sapat na energy para kumilos at tuparin ang iyong mga plano sa buhay. Kaya huwag mong tipirin ang mga bagay na magbibigay ng magandang impact sa iyong kalusugan. Number three. Safety and security. Isa rin ito sa mga bagay na hindi mo dapat tinitipid dahil kahit hindi mo pa ito mapapakinabangan sa ngayon, malaking tulong naman ang kayang ibigay nito sa iyo sa hinaharap. Majority sa ating mga Pinoy ay namumuhay paycheck to paycheck. Isa ito sa risky na sitwasyon dahil hindi natin alam kung stable ba na meron kang trabaho. What if natanggal ka sa iyong trabaho o bigla kang nagkasakit at kailangan mo munang magpahinga ng isang buwan? Ano ang gagawin mo para hindi ka mangangamba financially at maiwasan ang magkaroon ng utang? Kailangan mong intindihin na maraming uncertainty sa buhay. Hindi natin alam baka bukas, sa susunod na buwan o kahit sa susunod na taon, merong emergency na darating sa'yo. Hindi natin alam kung kailan at paano tayo susubukan ng panahon, Kaya mabuti nang handa tayo. Isipin mo kung ano ang posibleng worst case scenario ang darating sa'yo at gumawa ka ng paraan kung paano ito malabanan. Pwede kang magsimula sa pagbuo ng iyong emergency fund at pag-ipunan mo ito buwan-buwan. Huwag mo rin kalimutan na kumuha ng health insurance at life insurance. I-insured mo rin ang iyong sasakyan at iba pang mga ari-arian. Kailangan mo ng kasangga sa panahon ng emergency. Huwag kang manghinayang sa perang nagastos mo sa mga insurance dahil kung tutuusin, mas malaking halaga pa ang mawawala sa iyo kung sakaling tinamaan ka ng sakit at hindi ka covered ng insurance. Huwag kang magtipid sa mga bagay na kaya kang bigyan ng proteksyon. Doon na lang sa iba mong expenses na walang return at bumababa ang halaga. Number four. Quality products. Alam mo ba na mas mapapagastos ka ng malaki kung bibili ka ng mga mumurahing gamit? Dati, mahilig din akong bumili ng mga murang gamit, katulad ng appliances, sapatos, damit, gadgets, tools at iba pa. Pero unti-unti kong na-realize na merong extra cost ang pagbili ng mga murang gamit at yun ay hindi mo ito magagamit ng matagal. At dahil hindi mo ito magagamit ng matagal, kailangan mong bumili ulit ng bago. Ang ending ay malaking halaga at oras ang iyong nasayang. Kaya sa halip na mag-focus ka sa murang presyo, mag-focus ka sa quality. Dahil kapag quality ang pinili mo, mapapakinabangan mo yan ng matagal. Magkakaroon ka rin ng magandang experience sa paggamit ng produkto at paniguradong sulit din ang iyong perang binayad. Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag mong kalimutang i-like ang video ito para ma-recommend tayo ni YouTube sa mga kababayan nating may parehong interest sa ganitong topic. Salamat! Number five. Ang iyong ipon. Ang iyong ipon ay dapat gawin mong number one expense. Kailangan mong bayaran muna ang iyong sarili bago ang iba mong mga gastusin. Kahit ten percent lang ng iyong income every month ang iipunin mo, magandang simula na yan. Kung nahihirapan kang mag-ipon ngayon, kailangan mong gumawa ng budget at i-minimize ang iyong paggastos. I-track mo rin ang iyong daily expenses sa loob ng isang buwan. Tingnan kung saan napupunta ang majority ng iyong income at gawan mo ito ng adjustment. Pero kung hirap ka pa rin mag-ipon pagkatapos mong gumawa ng budget at magbawas ng gastusin, kailangan mo nang maghanap ng ekstrang mapagkakitaan. Sa panahon natin ngayon, hindi lang sapat na meron tayong income, dapat ay nakakaipon din tayo. Dahil katulad ng sinabi ko kanina, maraming uncertainty ang buhay. Hindi natin alam kung kailan tayo makakaranas ng emergency. Kaya ang pinakamahalagang paghahanda na pwede nating gawin ngayon ay ang mag-ipon. Mag-ipon ka ng katumbas ng iyong six months to one year na gastusin. Ang perang yan ay para sa iyong emergency fund. At kapag nahit mo na ang iyong emergency fund, kailangan mo pa rin magpatuloy sa pag-iipon. Para kung sakaling merong magandang investment opportunity na darating sa iyo, ay magagrab mo agad ito. Kaya kung kaya mong mag-ipon ngayon, huwag mo yang tipirin.
Kailangan mo yang i-maximize dahil magagamit mo yan sa long term. Magagamit mo yan sa panahon ng emergency. Magagamit mo rin yan sa iyong pag-i-invest at matutulungan ka rin ng iyong ipon na makapagretiro ng maaga. In conclusion, ang pagtitipid ay hindi long-term solution kung goal mong magkaroon ng maginhawang buhay. Sa katunayan, dahil sa pagtitipid, marami tayong opportunity, pera at oras na nasasayang. Kailangan nating maging deserving kung goal nating guminhawa ang ating buhay. Kailangan nating mag-invest sa ating sarili at huwag nating pabayaan ang ating kalusugan. Hindi rin dapat natin tinitipid ang mga bagay na magbibigay sa atin ng safety at security. Kung bibili ka ng mga produkto, dapat ay nakafocus ka sa quality. At higit sa lahat, kailangan mong gawing number one expense ang pag-iipon. Sa limang bagay na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? At sa iyong palagay, anong mga bagay pa kaya ang hindi natin dapat tinitipid? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.